Okay, loop visit muna tayo. Okay, so ito may mga bago tayo. Ito mga young bird. Oh, lalaki na. Oh, lalaki na nila oh. Hmm, lalaki pa ng ilong. Kulay nito. Hmm, tataba, lusog. Hmm, laki ng ilong. Kulay nito. May lumabas na itim. So ito nanay nila, ayan oh. Nanay nila. Tatay nila. Uy, malaki na rin. Tatay nila. Ito, itong white. Yan, itong white ang tatay nila, yan. Ito ah. Yan oh. Ang tatay nila. Hmm. Laki ng ilong, no? Kaya for sure, mga putok ang ilong yan. Okay? So ito may naging itlog. So ito may isa pang inakay. Ito nga. Ah. Ito. Pisa na rin ba? Ay, pisa na rin. Ay, sorry. Pisa na rin. Okay. So ito may bago ulit. Tingnan. Ah, dalawa. Okay. Ito, wow, ang ganda. Tingnan ko ang kulay niya. Ah, ang ganda ng kulay, oh. Oh, ang tatay niya. Ito pala. Ito tatay niya. Ito, may bago rin inakay, ha? Dami.
Hmm, dami ito. Itlog na rin. Dami ah. two, four, six, seven. Doon, meron pa doon dalawa. Ayun, asawa ng dalawa. Anak nun. Ayan. So, anak ng saddle na yan, andun sa taas. Malaki na rin yun. Mga hindi ko na nasingsingan. Kasi weekly lang ako umuwi. So, bali ang young bird natin, two, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So, eleven lahat. Silipin naman natin dito sa ating mga G B H. Oh, meron na itong anda natin, no? May isa na siya. Tingnan natin yung young bird dito. Oh, malalaki na, oh. Ayan, oh. Hindi ko na nalagyan ng saddle. Ah, hindi ko nalagyan ng singsing. Ah, lalaki na. Ang gaganda, mahal sa magulang. Ang parents niya, oh. Ito, medyo matumal ang mga anda natin. Kailangan kasi dito tutukan. Ito, nesting na rin yung ano natin. Ayan. So, nesting na rin ang ating... Sino kaya asawa nito? Bilis dumami. Ang dami na kay ma.
Marami nga.
Ito mid doon, napisa na rin dalawa.
Oo, dalawang maliit doon.
Dito dalawa. Oh.
Oo.
Nakita mo?
Sa ilalim mayroon din.
Ito dalawa. Bali two, four, six, eight, nine, ten, eleven doon, no?
Meron akong nilagyan ng singsing. Straw.
Hmm.
<laughs> Nilagay ko na straw.
Focus.
Itagilid mo nga yan. Tinatanggal ko yan at iniiputan. Yan. Tinatayo ko lang yan.
Oh, pag wala ako, ito mama ko. Mama ko nag-aalaga. So, galing mag-alaga ng mama ko. Daming ko, no? Daming paitlog, daming inakay.
Hmm. Ayun siya.
Kaya nga, ito nga, baka hindi nga masingsingan na kasi malalaki na.
Hindi, titignan ko. Ito, ito nasingsingan ko na to no last week eh. Ito, nasingsingan ko na to.
Ito, may singsing ako dito nilagay.
Ito, ang bilis lumaki nito eh.
Straw?
Ha?
<laughs> Straw.
Ang lalaki na.
Straw ang straw. Ayun pa, oh, ayun pa. Pwede na singsingan yun.
Ayan, pwede na yan.
Tapos meron pa niya, kaya lang bago.
Ito, dalawa bago.
Bagong pisa pa lang yan.
Isang linggo. Hindi, ito pwede na to. Ito, mangingitlog na rin to. Isa yan, ano.
Doon sa loob nga, meron din. Ayun, sa laba, baba.
Hmm.
Ay, kumain na muna kayo.
Kailangan natin magbawas. Andiyan na, Papa?
Oo. Dito, oh, may dalawang itlog dito.
Ah, meron din dyan?
Oo, oh, dalawa.
Ay, G B H natin dito. Okay, so later na lang. Mamaya maglalagay tayong singsing. Okay.